Ngayong undas, hatid namin ang ilang kwento ng katatakutan mula sa mga sinasabing White Lady sa makasaysayang Intramuros o Walled City hanggang sa mga kaluluwang hindi raw matahimik sa pinakalumang sementeryo sa ating bansa, ang Manila North Cemetery. Sa likod ng mga kababalaghang ito, ang totoong kwento ng ating mga kababayan. Magandang gabi, kasama sina Marisol Abdurahman at Rida Reyes, ito po ang Halloween Special ng Brigada.
Sa ano, minsan nakakita kami ng iba-ibang nilalang na ano, mga white lady. Yung mataas, kaya lang yung mukha hindi makita. Kaya lang mahabang buhok. Yung damit niya mahabang ano, tapos sumayad sa ano, sa paa, lampas pa.
May nakita kang pumasok dyan sa gate.
Oo, pumasok. Bigla siyang kumaliwa doon pumunta.
Panahon pa ng mga Kastila noong itinayo ang Intramuros sa Maynila. Mga mayayaman at makapangyarihan sa bansa ang unang nanirahan noon sa lumang syudad. Pero noong sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, libo-libong Pilipino at mga sundalo ang nasawi sa loob ng Walled City. Ayon sa mga residente at nagtatrabaho rito, hindi lang daw sila ang nananalagi ngayon sa Intramuros. 3 dekada na nagtatrabaho sa Intramuros bilang mason si Mang Willie. Maging siya nakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Isa raw sa hindi niya malilimutan, ang isang babaeng walang mukha at may kahabaan ang buhok. Nakita niya raw ito dito sa Puerta Real Gardens.
Minsan nakakita kami ng iba-ibang nilalang na ano, mga white lady. Dito sa chamber. Tapos dito sa chamber, nakaharap ako rito sa Isang step. Hanggang sa biglang dumaan dito yung ano, yung white lady, papunta roon sa may CR.
Tinuturing ang lugar na ito bilang symbolic gate ng Intramuros. Dito kasi dumadaan ang mga gobernador-general, mga arsobispo at ilang mataas na opisyal noong panahon ng Kastila.
Dito siya pumasok. Oo. Siyempre nandun, nung napalingon ako, nakatayo siya, nakita yung ano dito, mukha, kaya lang hindi makita. Tumagos. Hindi nakita kong naglalakad, siyempre naka, ano siya, nakalutang.
Sinubukan pa raw sundan ni Mang Willie ang babae.
Pagdating dito, nakatayo. Nakatayo muna dito, tagal, mga kalahating oras. Tapos, pumasok dyan. Dito. Ngayon, nung pumasok, biglang laglagan ng mga ano, yung dahon. Kaya tumatayo yung balahibo ko <laughs> hanggang ngayon tumatayo eh.
Ilan lang ang karanasan ni Mang Willie sa mga kwento ng kababalaghan sa Intramuros. Sino sila? Sila ba ay multo? O mga alaala lang nakaraan? Nandito tayo ngayon sa makasaysayang Intramuros at sasamahan natin ang isang team ng paranormal investigators para tuklasin kung totoo nga ba ang mga kwento na meron dito mga kababalaghan, meron mga nagpaparamdam o meron nagpapakita. Kasama ng paranormal investigators ang isang grupo ng mga estudyante na gusto raw malaman kung totoo nga ba ang mga multo. Sila ang grupong V2 Project na pinangungunahan ni Adam Reyes, isang paranormal expert. Mahigit 4 na dekada nang ginagawa ng grupo ang paranormal investigation. Bukod sa pag-iimbestiga, pakay din nila magbigay ng kaalaman tungkol sa paranormal. Isang number one rule kapag doing the paranormal investigation is?
Walang tatakbo.
Do not run. Eh paano yun? Eh, nakakatakot nga, <laughs> sir.
Well, normally, pag merong biglang lumitaw na multo, what I would normally advise is, first of all, lapitan mo na yung akala multo kasi kung minsan, may nakita tayo, akala natin multo. Yun pala, pag sinundot na natin, tao pala.
Ilan sa mga estudyante, mga first-timer.
Alam niyo naman tong gagawin niyo?
Yes.
Alam niyo?
Yes.
Okay. Bakit? Why engineering student? Bakit gusto mong sumali sa ganito?
Well, first, parang skeptic talaga ako all throughout my life. And then, for the opportunity to conduct an investigation talaga, parang very exciting for me.
Compass, kinetic bell at thermal scanner ang magsisilbing guide para malaman kung may kakaibang elemento sa lugar.
After some.
So after ng briefing, eto na, in-split yung mga estudyante, kasama rin yung mga team ng mga paranormal investigators.
Everyone, watch your step.
Tapos dadalhin sila doon sa mga specific na area.
Nothing yet.
So ito yung compass, isa ito sa mga equipment or apparatus na gamit. So kapag ka steady lang daw siya, meaning it's just normal. Pero pagka paikot-ikot-ikot daw, yung eto, yung compass, pag it keeps on spinning, meaning there's paranormal.
Pinuntahan namin ang dungeon sa Fort Santiago. Isa itong kulungan kung saan dinadala ang mga bilanggong Filipino at Amerikano o prisoners of war noong panahon ng World War II. Pagkatapos ng digmaan noong 1945, nadiskubre ng mga sundalong Amerikano ang 600 nabubulok na bangkay sa loob ng dungeon. Lahat sila namatay sa gutom, sakit at kakulangan sa hangin. Hindi na rin nagawang makilala pa ang mga bangkay. Kaya madalas daw makaramdam ang mga nagbabantay sa lugar. Wala kaming nakita o naramdamang kakaiba ng mga oras na yon. Pero ang tulad ng gwardiya ng Intramuros na si Joven, merong daw hindi malilimutang karanasan dito.
Yung
Eh baka naman talaga totoong tao yon.
wala naman po ako nakita eh. Kasi wala naman pong daanan doon. Ano na yun? Yung part na kinaliwaan niya, sarado na yun, may bakod po.
Sinamahan ako ni Joven kung saan niya umano'y nakita ang lalaki.
Oo.
Eto mismo dito?
Oo, dito.
Okay.
Imposible naman di ko siya makikita kasi may ilaw.
Okay. May nakita kang pumasok dyan sa gate.
Tapos, oo, pumasok.
Okay. Tapos?
Tapos bigla siyang kumaliwa doon pupunta.
Sinabog ko siya, tumakbo ako papunta doon. Tapos, <coughs> oo, opo.
Sinita mo siya? Tinawag mo? Anong sabi mo?
Sir, sir, ano po,
Close na.
close na po kami, pinapatay na po yung ilaw, gano'n.
Okay.
So pag liko ko ng ganito, kasi makikita ko naman ho talaga siya pagka lumiko siya dito. So yun po, wala na akong nakita.
Una, akala mo tao lang talaga, di ba?
Opo.
So, nung di mo na siya nakita, <laughs> anong naging reaction mo nun?
Parang slight po, parang may kaba ng konti, parang gano'n.
Oh, kasi naisip mo na hindi nga tao yun. Kasi nawala bigla.
Opo, kasi oo, tsaka first time ko lang ho din ko kasi nakikita yun.
Kaya nga raw sa tuwing nadadaan si Joven sa lugar na ito, kinikilabutan daw siya.
Hindi man ko na kinakabahan.